Gusto mong makapasa sa AFPSAT? Hindi sapat ang gusto lang. Kailangan ng tiyaga, disiplina, at paniniwala sa sarili. Kasi sa exam na to, hindi lang utak ang sinusubok, pati puso mo bilang isang Pilipinong handang maglingkod. Marami sa atin nagre-review sa kanto, sa silid o kahit sa break time ng trabaho. May mga nagtitipid sa pamasahe pero hindi nagtitipid sa pangarap. Ganyan ang spirit ng bawat aspiring soldier. Kahit pagod, tuloy pa rin. Kaya kung gusto mong makapasa sa AFPSAT, ito yung mga dapat mong gawin. Sa maghanda ng maaga, mag-review araw-araw kahit 1 to 2 hours lang. Focus sa math, abstract at verbal reasoning. Alamin ang format ng exam. Maraming reviewers online, gamitin mo yan. Practice para hindi ka mabigla. Matulog at kumain ng maayos bago ang exam. Hindi lang utak, pati katawan mo kailangan handa. Iwas sa kaba. Kalma lang, isipin mo na isa lang itong step papunta sa mas malaking pangarap mo. Magdasal. Kasi kahit gaano ka kahanda, si Lord pa rin ang magbibigay ng wisdom at peace of mind. Hindi madali, oo, pero tandaan mo, lahat ng pangarap pinaghihirapan, at kapag dumating yung araw na makuha mo ang passed sa papel mo, masasabi mong worth it pala lahat ng puyat, pagod at dasal. Dahil sa likod ng isang tagumpay, may kwento ng determinasyon at pananampalataya. Kaya kung ikaw ay isa sa mga nag-aasam na makapasa sa AFPSAT, simulan mo na ngayon. Mag-review, maghanda at magtiwala sa plano ni Lord. Dahil sa huli, ang tunay na tagumpay ay para sa mga hindi sumuko sa pangarap. At kung nakatulong sa iyo ang video na to, like, follow, and share this video para ma-inspire din ang iba na patuloy lumaban para sa pangarap.